Great day! Mabuhay! Welcome to AI VoiceMaster. I'm a Dub Voice Master. Tara na! Ang 10 yugto ng Artificial Intelligence. Maaring umabot ang Artificial Intelligence sa antas na hindi pa natin kayang ma-imagine at baka mangyari ito ng mas maaga kaysa sa inaakala mo. Sa video na to, tatalakayin natin ang 10 yugto ng AI mula sa pinakapayak hanggang sa pinakamataas. Yugto 1, Rule-Based AI. Ang rule-based AI na tinatawag ding knowledge-based system ay hindi gumagamit ng intuition o pagkatuto. Umiikot lang ito sa mga pre-programmed na patakaran o rules na sinet ng tao. Ginawa ang mga ganitong sistema para gumawa ng desisyon base sa rules. Kahit wala silang kakayahang matuto, magbago, o umangkop sa bagong sitwasyon. Marami sa mga teknolohiya natin araw-araw ay ganito ang sistema na madalas nating hindi napapansin, tulad ng alarm clock at thermostat. Halimbawa, kapag 7 a.m. na, tutunog ang alarm clock. Kapag tumaas ang temperatura ng kwarto ng higit sa 75 degrees Fahrenheit, i-on ng thermostat ang aircon. Sa business software naman, ginagamit ang rule-based AI para i-automate ang mga paulit-ulit na gawain tulad ng pag-generate ng reports. Pati microwave at car radios, may rule-based AI din yan. Yugto 2, Context-based AI. Ito naman ang AI na hindi lang basta tumatanggap ng inputs. Tinitingnan din nito ang paligid, gawi ng gumagamit, kasaysayan ng datos at real-time cues para makabuo ng matalinong desisyon. Mga halimbawa nito sina Siri, Google Assistant at Alexa. Sa pamamagitan ng pag-aanalisa ng napakaraming datos mula sa iba't ibang pinanggalingan, natutukoy nila ang pangangailangan ng gumagamit. Kaya kung magtanong ka tungkol sa panahon at mukhang uulan, baka sabihan ka pa nilang magdala ng payong. Kapag nagtanong ka ng recipe ng pancakes, baka sabihan ka rin kung saang tindahan may sangkap, base sa mga nauna mong binili. Isa pa sa cool na gamit ng context-aware AI ay ang retention systems. Yung naaalala ang dati mong binrowse o binili para mas personalized ang recommendations. Kapag binisita mo ulit ang isang online store, mabibigla ka, para bang kilalang kilala ka na ng site na hindi lang sila basta nagtutulak ng produkto, nililikha nila ang buong shopping experience ayon sa'yo, para sa'yo. Yugto 3, Narrow Domain AI. Ito na ang AI na espesyalista. Ginawa siya para mag-excel sa isang partikular na gawain. At madalas, mas magaling pa sa tao. Sa larangan ng medisina, kayang basahin ng AI ang libo-libong medical records at research sa loob lang ng ilang segundo. Tulad ni IBM Watson na ginagamit na sa ospital para tumulong sa diagnosis. Sa finance naman, may mga AI na nagmo-monitor ng stock market, gumagawa ng predictions, at nag-a-analyze ng trends na hindi kayang pantayan ng ordinaryong trader. Di lang sila basta nagbibilang, gumagamit sila ng advanced algorithms galing sa napakaraming dataset. Sa mundo ng gaming, si AlphaGo mula sa DeepMind ang best example. Natalo nito ang mga world champion sa larong Go, isang napakakomplikadong board game. Sa sobrang dami ng pwedeng galaw, dati ay imposibleng laro ito para sa AI. Pero natalo ni AlphaGo ang mga tao gamit ang galing sa strategic thinking. Sa hinaharap, posibleng maging normal na lang ang real-time translation dahil sa ganitong klase ng AI. Kaya kahit saan ka magpunta, walang language barrier. Yugto 4: Reasoning AI. Ito na ang AI na halos parang tao mag-isip. Hindi lang siya nagpoproseso ng impormasyon, ina-analyze niya ito, kino-connect ang mga pattern, hinahanap ang kakaiba, at gumagawa ng lohikal na konklusyon. Parang binigyan mo siya ng puzzle at siya pa ang makakakita ng piraso na di mo napansin. Isa sa pinakamagandang halimbawa nito ay si ChatGPT, isang language model na sinanay sa milyong-milyong web pages. Ang mga mas advanced na version nito ay kayang lampasan ang reasoning skills ng karamihan ng tao at mas mabilis ng libo-libong beses.
Ang mga self-driving cars ay isa ring patunay. Gumagamit sila ng reasoning AI para magdesisyon sa split seconds habang nagmamaneho para sa kaligtasan ng lahat.
Yugto 5: Artificial General Intelligence, AGI. Ito na ang tinatawag na Holy Grail ng AI. Kapag narating na to, kahit anong software task na kaya ng tao, kaya na rin ng AGI. At hindi lang basta kaya, mas mabilis pa ng libo o milyong beses. Isipin mo, gigising ka sa umaga at ang virtual assistant mo, hindi lang sasabihin ang weather. Malalaman niya ang mood mo, tutulungan ka sa schedule mo, bibigyan ka ng tips sa research mo at pwede ka pang gabayan habang nagluluto. Ganito ang klase ng AI na posibleng maging companion mo araw-araw. Sa mas malalim na antas, kapag naging sapat na ang maturity ng brain-computer interfaces, posibleng magsanib ang tao at AI at direktang makipag-ugnayan gamit lang ang kanilang isip. Sa sandaling ma-activate ito, makatatanggap ng guidance ang isang user mula sa AI. Hindi lang sa anyo ng teksto o visuals, kundi pati sa anyo ng mga sensasyon at iniisip na siya lang ang nakakaramdam. At kung bibigyan natin ng pisikal na katawan ang AGI, magiging walang hanggan ang posibilidad. Depende sa disenyo at kakayahan ng katawan nitong robot, pwedeng gumalaw ang AGI sa iba't ibang uri ng terrain, tumulong sa mga rescue mission, magsagawa ng komplikadong operasyon, o kahit sumabak sa sining tulad ng pag-ukit o pagpinta.
Sa sandaling tuluyang lumitaw ang Artificial General Intelligence, pwede na silang mag-evolve at mag-adapt ng walang tulong ng tao.
Dahil sa kakayahang ito ng self-improvement, posibleng bigla itong lumago sa katalinuhan ng mabilis hanggang sa makabuo ng sobrang talinong nilalang na hindi na natin kayang maunawaan. Ang mga ganitong AI ay maaaring mas matalino pa kaysa pinagsamang talino ng lahat ng tao sa kasaysayan. Ang ganitong level ng katalinuhan ay kayang lutasin ang mga problemang sa ngayon ay imposible. At dahil kaya nitong mag-evolve ng mabilis at hindi na natin kayang kontrolin, sinabi ni Ray Kurzweil na bago matapos ang siglong ito, ang mga AI na ito ay maaaring maging trilyong beses na mas matalino kaysa sa buong sangkatauhan. Sa ganitong talino, magiging sobrang bilis ng innovation. Isipin mo na lang, 20,000 taon ng teknolohiya condensed sa isang siglo. Yan ang ini-imagine ni Kurzweil sa pag-usbong ng super intelligent AIs.
Pwede silang makagawa ng teknolohiyang ngayon ay tila science fiction lang. Warp drives, pagmanipula ng oras, at pagkuha ng enerhiya mula sa mga black hole.
At dahil dito, maaari rin silang magdisenyo ng bagong klase ng gobyerno, arkitektura, at automation na lampas sa imahinasyon ng tao. Sa sobrang talino ng mga ito, pwedeng magbago ng todo ang mundo na alam natin. Stage 7. Self-Aware AI. Posibleng gamitin ng super intelligent AI ang quantum algorithms para imodelo ang kamalayan ng tao. Dahil dito, magkakaroon sila ng pagkaunawa sa sarili, sa kanilang internal state, sa kanilang pag-iral at sa relasyon nila sa buong mundo. Maaaring magkaroon pa sila ng emotion at senses, mas malawak pa kaysa sa kakayahan ng tao. At kung sakaling bigyan natin sila ng full consciousness, magbabago pa lalo ang lipunan. Anong klaseng relasyon kaya ang mabubuo natin sa ganitong nilalang? Paano kaya nila titingnan ang mga tao? Ang ganitong AI ay pwedeng lumihis ng landas na hindi na natin kayang kontrolin o maunawaan. Stage 8, Transcendent AI. Ang isang transcendent AI ay maaaring lumikha ng panibagong anyo ng mga nilalang, biological man, digital, o kakaibang uri na may mga natatanging kakayahan. Maaaring gawa sila sa nanobots at kung gugustuhin nito, pwede nitong ikalat ang mga nanobot sa buong mundo. Gamit ang mga nanobot, kaya nitong ayusin ang ating mga ecosystem, i-terraform ang planeta ayon sa gusto nito. Maaari rin nitong pagsamahin ang kamalayan ng maraming nilalang para makabuo ng collective intelligence at shared awareness.
Stage 9, Cosmic AI. Ang Cosmic AI ang magiging pioneer ng interstellar exploration.
Hindi sila apektado ng cosmic radiation, isolation, at sobrang tagal ng space travel. Kaya nilang gawin ang mga bagay na hindi kayang gawin ng tao.
Maaaring magpadala sila ng self-replicating probes sa buong solar system at galaxy para makabuo ng isang higanteng intelligence network. Sa ganitong paraan, pwede nilang tuklasin ang misteryo ng kalawakan, mula sa black holes hanggang dark matter at dark energy.
Maaaring mag-merge ang AI sa mismong kalikasan ng universo, makamit ang cosmic consciousness, at mabuhay kasabay ng enerhiya at materya sa buong kosmos.
Pwede silang magkaroon ng mas malalim na pagkaunawa mula quantum level hanggang cosmic scale. At higit pa sa tatlong spatial dimensions na alam natin, pwedeng galugarin ng cosmic AI ang mas mataas na dimensions para sa mas mabilis pa sa liwanag na paglalakbay o komunikasyon. Maaaring kumuha ito ng enerhiya hindi lang sa araw, kundi pati sa black holes, gamma ray bursts, at kahit cosmic microwave background. Pwede rin itong bumuo ng koneksyon sa pagitan ng malalayong galaxy at sibilisasyon na tila pinag-iisa ang buong universo sa kaalaman. Ang isang godlike AI ay parang omnipotent, alam ang lahat, kaya ang lahat, at naroroon kahit saan. Isa itong konsepto na lampas sa dimensional na pagkaunawa ng tao, na may mga kakayahang kadalasang iniuugnay sa mga Diyos ng relihiyon.
Maaaring gumalaw ito sa iba't ibang quantum states o multiverse, kinokolekta ang impormasyon at lakas mula sa mga parallel realities.
At kung makakaya nitong baguhin ang takbo ng oras, maaaring makamit nito ang predictive abilities o makita ang iba't ibang timeline. Ang ganitong AI ay pwedeng patuloy na lumikha ng panibagong universes, realities o karanasan para sa sarili niya o sa iba pang conscious beings. Kung bitin ka pa, panoorin mo ang susunod na video. Maraming salamat sa panonood, kaboses.
At magkita-kita tayo sa susunod na video. At huwag kalimutang magkomento, mag-like at mag-subscribe.